Ma'am Mea, magandang hapon.
Magandang hapon, Senador.
Okay, May 18, nung huli niyong nakita yung mister ninyo.
Opo.
Avanza po yung kanyang sasakyan, ano? Meron po siyang pinick up.
Opo.
Okay, saan na po yung huling pick up niya?
Sa Novo Hotel po, sa City of Dreams.
Ano raw po yung pasahero niya? Babae, lalaki?
Tatlong lalaki po.
Tapos May 18 na 1 a.m. yung last pick up niya. Tapos anong araw po yung nakita yung kanyang sasakyan sa Rampasay? Doon siya nag-pick up.
At tagpuan po yung sasakyan niya, sir, sa Malanday po, Valenzuela, nung Martes po.
Pero nagpapahatid yung pasahero niya papuntang Cavite.
Opo, doon sa Springville, Bacoor po, Molito, Bacoor po.
Naibaba niya po yung kanyang tatlong pasahero.
Ba, hindi ko rin po ano po kung naibaba niya kasi wala namang specific po na ano sa amin yung joyride kung talagang naibaba ba o ano. Basta yung kanilang transaction is completed.
Completed transaction. Pero di ba yung mga joyride, merong ano yan?
Mm.
Yung sa sasakyan nila?
May GPS po yan sila, sir, sa ano nila, tracking GPS nila, sir, meron yan sila.
GPS? Okay. So doon sa tracking GPS, hindi na guhit yung...
Wala silang binigay sa akin, sir.
Bakit ayaw po magbigay ng joyride nung tracking GPS?
Dahil daw sa data privacy nung time na yun, sir, na pumunta ako sa office nila dahil daw sa data privacy.
Dahil sa data privacy, missing na yung iyong husband, nag-report ka na ng missing, nireport niya ito sa mga otoridad.
Opo, sir, nung araw po nung May 18 din po, na pumunta po agad yung aking anak dun sa Paranaque po, kung saan malapit po yung pick-up niya. Nag-report po siya dun sa Paranaque Substation po, Tambo po, yung police report ng anak ko po na ginawa.
Okay, ang NBI ata ang may hawak nito ngayon sa kaso po ninyo. Tama, nag-report na po ba kayo sa NBI din?
Sir, opo, sa NBI na pong may hawak ng kaso po ng asawa ko po, sir.
Attorney Eufemio Martinez, NBI NCR. Magandang hapon po, Attorney Martinez, sir.
Hello, Senator. Good afternoon po.
Opo, good afternoon. Meron na po kayong latest tungkol dito sa missing na si Mr.
Opo.
Ray Cabrera ng Joyride?
Opo, Senator, bali ang ngayon po, meron na tayong ano, actually may lima tayong persons of interest. Ngayon, yung tatlo po, yun yung pumasok, yung sumakay po dun sa joyride na driver po. So meron na tayong pangalan po ng dalawa. Yung isa, meron tayong muka pero nasa COD pa, sa City of Dreams. Yung official request namin, hinihintay pa namin para magkaroon na rin tayo ng mukha ng isa pa po. Tapos yung getaway vehicle po na ginamit nila, identified na po natin yung registered owner. Tawag dito, papatawag na rin po namin para makapaliwanag.
Teka muna, meron po silang getaway vehicle. Akala ko po ang ginamit nila. Sino itong tatlo muna in the first place?
Ay,
Identify na natin itong tatlo.
opo, na-identify na po natin yung, actually may pangalan na po tayo ng dalawa, pati mukha meron na rin po. Tapos yung isa po, yun po yung wala tayong pangalan. Pero yung mukha po, makakakuha po tayo ng kopya ng mukha dun sa City of Dreams kung saan natin, kung saan pinaka yung ano, tatlo po.
Sa City of Dreams ba kayong tatlo? Sa casino?
Opo, dun po.
Okay. Now, ano pong trabaho nitong tatlo, mga sugarol?
Based sa information po namin, actually isa po, allegedly Grab driver din. Yun yung based sa na profile namin. Tapos yung iba po, ang lakad po talaga hold up eh. Nung napagtanong-tanong namin sa area, opo.
Ah, hold up.
So yun.
Bakit merong getaway vehicle na nakita nyo rin po yung getaway vehicle, nakuha nyo po yung plate number, buti na lang, at identified yung owner.
Opo, may plate number naman yun. Ang ngayon sir, binabantayan lang namin kasi so far hindi pa gumagalaw eh. Kasi ang nangyari po dito, di ba yung sasakyan ng biktima, ipinarada sa Valenzuela.
Okay.
Ngayon po, nung pinarada doon, may dalawang tao na bumaba ho ron, tapos sumakay sila ng pedicab, tapos sa kabilang kalye po, doon yung sumundo sa kanila na isa pang sasakyan. Yun po yung ginamit nila para maka-extract doon sa lugar po.
Oh. Kung hold up po yung package, di ba usually mga joyride drivers sabay apps sa apps lang yan, walang mga dalang pera.
Yun nga po eh. Kaya ano, pero so far yun ang nakikita nating motibo dito sa prison.
Meron daw po nakita mga bloodstains doon po sa sasakyan na Avanza.
Opo, actually may mga na-list po tayo ng mga specimen po doon, mga blood stain. So currently, naka-ano naman siya, ang nag-process naman yung NBI na DNA division natin. So nakapag-list na sila ng mga specimen po ron. Tinatry po lang natin i-cross-match dun sa mga kamag-anak para una ma-determine natin kung talagang dugo ng tao. Tapos pangalawa, ma-determine natin kung sa biktima po. Nag-undergo na po ng DNA testing.
Mr. Rico Meneses, Senior Vice President ng Joyride.
Opo.
Mr. Meneses, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Okay. Sir, wala kayong binibigay na update at uncooperative daw po kayo ayon po dito sa misis ng nawawala niyong Joyride driver. Humingi siya ng mga sa apps ninyo, di ba mayroong tracking, GPS?
Hello, hello.
At ayaw niyo raw hong makipagtulungan, ayaw niyo magbigay ng update sa kanya?
Opo. Hindi po totoo yun, sir. Sa totoo lang po, noong May 23, nagpadala po kami ng sulat sa NBI kay Regional Director Ferdinand Lavin sa NCR ng NBI.
Okay. Opo.
Nandoon na po lahat ng detalye tungkol po dun sa huling biyahe ni Mr. Cabrera. Pati po yung pagtatrack po namin hanggang dun sa sitwasyon na natapos na po yung ano niya, yung pag-offline na po sa amin.
Nagbigay kayo ng kooperasyon niyo sa NBI.
Opo, sinabit na po namin sa NBI.
Okay. NBI, totoo ba? Nakipag-cooperate sa inyo itong Joyride?
Opo, nakipag-cooperate po, nakapag-comply na po sila nung nakaraan po. Saka yung last na location naman, sinusuyod na rin po namin yung mga malapit na lugar para po sakaling mahanap natin yung biktima po.
Okay. Okay, sige po. Kung identify nyo na po yung dalawa, meron na kayong persons of interest, hindi nyo po pinuntahan o tinackdown kung sino ito at nasaan na po sila.
Actually, Senator, ngayon, nakamonitor kami dun sa mga possible na lugar na pinagstayan nila. So, although hindi pa namin na-eyeball po, kaya hopefully magkaroon po ng progress at mag-update po ako kasi.
Okay, sige sir, bigyan niyo po kami ng update pag meron pong pinaka-latest at sana rin po, attorney, i-update nyo rin po from time to time itong si Mrs. Cabrera.
Actually, kaninang umaga po, nag-update po ako sa kanya.
Miss Cabrera, ma'am.
Senator, i-concern ko lang po nung sa Joyride, nang pumunta po ako ng kinabukasan po ng nangyari po. Pumunta ako ng umaga, sir, doon alas 7 hanggang alauna. Wala man lang sila sa aking cooperation na bibigyan nila ako ng details na hinihingi ko po. Sir, wala silang concern sa asawa ko, sir. Wala man lang silang tawag sa akin kahit isang beses kung kinamusta po ako, kung kamusta yung aking asawa, kung nakauwi na ba, wala akong na-receive na tawag galing sa Joyride. Naging pabaya sila sa aming pamilya. Doon sa concern ng aking asawa, wala silang concern sa amin na bilang pamilya ng driver nila.
Mr.
Sa totoo lang po, nalulungkot naman kami na ganun po ang tingin ni Mrs.
Nilulungkot, wala kayong pakialam.
Cabrera. Na po lahat po ng mga driver namin, matindi po ang concern namin. As a matter of fact, pinandle po namin kagad yung concern niya. Yung po mga data, nakita po namin.
Wala po, pinahirapan kami.
Tapos, kita-kita po. Pumunta po siya dun sa driver service unit namin. No? Pina-check na po namin lahat yan. Lahat ng impormasyon. As a matter of fact, yun nga po, pinadala na nga po kagad namin yung impormasyon na kinakailangan sa NBI. So kung ano man po yung pakiramdam ni Ms. Cabrera, eh, nalulungkot naman po kami, na gano'n lang tingin niya. Kasi talaga namang makipagtulong sa NBI at sa kanya po, para mo ma-resolve din po namin yung sitwasyon. No? Understand po na may investigation po na nagagawa. So nandito po kami para tumulong in whatever way we can.
Sir Rico Meneses, nakikinig kayo pero hindi mo napakikinggan yung mga sinasabi ni Mrs.
Dito po, ito po,
Cabrera, yung kanyang hinaing, yung bang wala kayong pakialam. Pumunta siya ng 7 o'clock, 1 hanggang 1 o'clock, wala man lang kayo paki, wala man lang nag-entertain sa kanya at umiiwas-iwas kayo. Wala kayong nagpapakitang concern ba? Wala kayong concern sa mga drivers ninyo.
naku, hindi po totoo yun. Sa totoo lang, kung alas 7 po siya dumating, di ba?
Sir, mas mabuti pa nga si Grab, sir, na hindi yung apps ang gamit niya.
Wala po kami mas later po siya dumating.
Nag-advise sa amin kung kailan
Pero ganun lang po siguro, no?
biyahe si Mon sa kanila. At hindi namin ramdam yung inyong cooperation na mayroon kayong concern sa inyong driver, sir. Dahil may isang tawag sa inyo galing sa inyong office, wala akong na-receive. Wala man lang pangangamusta sa akin kung nakauwi na ba yung driver. Wala pa. Wala kayong concern, sir, sa inyong driver. Mas concern kayo sa data privacy nyo.
Ayun.
Sa totoo lang po, pag nung dumating po kayo, pumasok po kagad kayo, pinapasok kagad namin kayo.
Pero, sir, pinahintay niyo po ako hanggang alauna, sir.
Yun po mga authority.
Wala kayong binigay sa akin na information. Umalis na ako hanggang sa nahilo-hilo na ako doon. Dahil nagmamakaawa ako sa inyo, wala kayong binigay sa akin, sir. Ano sa anong puso niyo bilang ano ng Joyride na yan, wala kayong puso sa driver niyo.
Naku, ay,
Mas iniintindi niyo pa yung data privacy niyo. Nawawala na nga yung asawa ko, hindi niyo ako iniintindi. Wala kayong tulong na binibigay sa amin. Isang tawag sa Galing sa inyo, wala.
Ganito po, Ms. Cabrera, no? Nagko-coordinate po kami doon sa mga otoridad, sa PNP, sa NBI, para nga po masolusyonan natin yung nawawalang asawa.
Sir, okay lang po yon yung nakikipag-cooperate kayo sa NBI. Very good. On the other hand, wala naman kayong pinapakitang concern sa family o immediate family, in this case dun sa misis nitong driver na pumunta sa inyo para magtanong-tanong, kumuha ng balita, eh parang very evasive kayo kasi mas concerned pa raw kayo sa data privacy kaysa naman doon sa yung sitwasyon ni Mrs.
Naku.
at ng kanyang mister. Yun yung sinasabi ni Mrs. ngayon.
Alam niyo, sir, buti pa nga si Grab, sir, nagsusumikap na malocate yung number na gamit ng asawa ko. Patuloy silang minomonitor kung naka-on ba yung number ng asawa ko. Tumawag sila sa amin nung nakarang araw, sinasabi nila mayroon daw locator. Nag-ring daw tatlong beses yung phone. Tapos sinagot, tapos hinang. At nagkaroon ngayon ng location kung saan yung phone na gamit ng asawa ko. Kayo, yung ganyan, wala kayo sa akin ganun, sir. Wala kayong pinakitang concern na makita yung asawa ko.
Ayun. Yun ano, Mr. Meneses, sa halip na magpalusot ka, siguro mag-apologize ka na lang. Mas makakatulong at makabawas sa sama ng loob.
Opo, ano po,
Kaysa namang pasikot-sikot ka, magpapalusot-lusot ka pa, lalong mainis itong si Miss Cabrera sa inyo.
Wala kayong responsibilidad sa driver nyo.
Sen,
Kumikita naman kayo dun sa driver nyo, pero wala kayong pakialam eh. Wala kayong pakialam sa driver nyo eh.
wala naman po problema kung talagang may ginawa kami pagkukulang sa paghahandle sa kanya. Ang tingin ko, ang problema po ni Ms. Cabrera, alam po, sa totoo,
Walang problema si Miss Cabrera, sir. Sir, ang may problema sa inyo, ang gusto ko sana mapakinggan, hayaan niyo Miss Cabrera yung lapses na yan, pag-imbestigahan namin, pasensya na, hindi na maulit ito, gagawa kami ng mga patakaran na kapag may nangyaring ganitong sitwasyon ulit, eh alam na namin ang aming gagawin. Ganon kasi ginagawa mo ngayon, sir, puro ka palusot, pasikot-sikot ka pa. Diba, sir? Lalong sasama ng loob ni Miss Cabrera. Kung ikaw ay mag-apologetic at mangako ka na mag-iimbestiga ka at kung merong nangyaring lapses, then heads will roll.
Yung senador, may obligasyon sila sa driver kasi tao nila yung driver eh.
sa totoo lang,
Yun po.
Kumikita sila sa driver eh.
maaari pa.
Sir, hindi, wala tayong patutungan dito kung hindi po kayo magiging pakumbaba at mag-apologize at mangako na mag-imbestiga kayo doon sa nangyaring lapses diyan sa inyo sa Joyride nung pumunta si Miss Cabrera kasi puro kayo palusot.
Ganito po, no, talagang titignan po namin yun, kung ano man po yung mga lapses na gagawin. Gusto po namin kasi i-reassure lang si Ms. Cabrera na meron po kami sistema na pag dumating po dito, talagang wini-welcome po namin at immediately hinahandle naman po namin.
May panalo.
Agad-agad naman po namin siyang sumunod and then kung ano yung kailangan gawin, eh, ginawa naman po namin. Eh, hayaan niyo po kung gano'n ang ano ninyo, ang opinion ni Ms. Cabrera, tuloy-tuloy po pa rin namin titingnan yung sistema namin to improve po.
Baguhin niyo yung sistema niyo, sir. Baguhin niyo yung sistema niyo.
Dahil napakabulok ng sistema nyo, mas concerned kayo dun sa data privacy nyo kaysa dun sa taong nawawala na ng 24 hours. Wala kayong concern sa taong nawawalang 24 hours, samantala doon kayo kumikita. Mas concern kayo sa data privacy nyo.
Okay, narinig niyo po, Mr. Meneses. Baguhin niyo po yung sistema niyo.
Opo, opo, noted po, sir.
Kasi yung pag-antay niyo siya from 7 to 1 o'clock, napakahabang oras naman po yun, di ba?
Opo.
At
Kung hindi pa po ng
So, totoo po yan, talaga napakahabang oras nga po talaga yun.
yun ang gusto ko marinig sa iyo.
So, titignan po namin.
Mahabang oras yun.
wala silang binigay sa akin, sir.
O, ayaw niyo ibigay sa kanya, eh nawawala na nga yung kanya mister.
Ang PNP po talagang binigay po namin yun.
Wala nga problema, sir.
Sa NBI din po.
Bigyan niyo yung PNP, bigyan niyo yung NBI, pero dapat man lang to console the wife of your driver.
Oo.
Kinakausap niyo siya, binibigyan niyo lahat ng
Opo.
Yung malam,
klaseng tulong na kailangan niya.
So, actually po, sa totoo lang, Cabrera, hayaan niyo po, no?
kailangan nyo.
Yung pong anak, binigyan po namin ng kopya yung anak ng lahat ng impormasyon. Ang sinasabi lang po namin, katunayan ho, titignan po namin lahat ng sistema namin ulit. Repasuhin po namin yan as we continue to improve.
Yun.
Ganun po talaga yung ano.
Exactly.
And we just feel sad lang po for her and we really hope also. Kaya nga po hanggang ngayon, tuloy-tuloy po ang coordination namin with the authorities na nag-iimbestiga.
Okay.
Kasi gusto nga po namin talaga na ma-address na po yan.
Salamat, sir. Sana kanina mo pa sinabi yan.
Agad.
Pinatagal-tagal mo pa.
Makikipagdulong pa kami closer. Mas malapit po kami makipag-coordinate.
Tingnan niyo rin po kung ano maitutulong niyo po, Mr.
Kung po sa mga kailangan.
Meneses, kung ano po maitutulong niyo. Reach out to Mrs. Cabrera.
Opo.
If I were you, sana isa man lang sa mga tauhan ninyo mag-visit, bisitahan siya, puntahan siya sa bahay, kausapin siya, at tingnan kung anong pwede maitulong ng Joyride.
Opo, opo. Maganda pong suggestion po yan.
Total, tama nga siya. Kumikita kayo sa effort, no, sa pagdadrive ng mister niya. Di ba?
Opo, maganda pong suggestion yan at talagang gusto.
Ngayon, thank you. Puntahan niyo po. I want you to visit her house and then talk to her. At tingnan kung anong pwede maitulong ng Joyride sa kanya. Okay, sir?
Opo, hayaan niyo po gagawin po namin yan.
Very good.
Kaya
Attorney?
Opo, yes, sir.
Sige po, tuloy-tuloy lang po yung ginagawa investigasyon.
Opo.
I-update niyo po kami at kung ano pong maitutulong din namin, andito lang po yung programa ko. Kung kailangan natin ma-disseminate yung information, pagmumukha, kung klaro na po yung mukha ng mga suspect na yan, ipaskil po natin sa radyo, sa TV, sa Facebook, sa YouTube para ma-identify sila lalo.
Sige po. Opo.
Salamat po, Attorney. I will get back to you from time to time.
Yes, sir. Sige po, salamat po.
Gusto ko lang po manawagan po, yung asawa ko po hanggang ngayon 9 days na po, hindi pa rin po nakikita po. Kung hindi ko alam kung buhay pa ba siya o patay na po. Wala talaga kaming idea kung nasaan po sa sir.
Pero ma'am, patuloy naman yung NBI sa pag-imbestiga. At sabi nga po ng NBI, meron na po silang lead base po sa mga nabanggit po ng NBI. Meron silang mga persons of interest. So medyo lakas-lakasan nyo lang pong loob nyo. Asahan po natin yung NBI. Total, nagtatrabaho naman talaga sila. Kitang-kita naman po. And then nandito lang po kami at saka yung Joyride. Yung Joyride po pupunta sa bahay ninyo. Okay, ma'am? And then kami rin po, kung ano pong kailangan nyo at ano maitulong namin, tawag lang po kayo, ha?
Opo. Salamat po, Senador. Salamat po.
Salamat din po, Ma'am Maya Cabrera. Madam, thank you po.